Ikinagulat ng lahat ng taga-showbiz ang biglaang pagkamatay ng award-winning actress na si Jaclyn Jose o Mary Jane Santa Ana Guck sa totoong buhay. Hindi makapaniwala ang mga kapamilya, kaibigan at taga-suporta ng Cannes Film Festival Best Actress, na sumakabilang buhay na ito sa edad na limampu't siyam. Muling nagluluksa ngayon ang buong entertainment industry sa pagpanaw ng premyadong aktres, kabilang na ang mga kasamahan niya ngayon sa seryeng Batang Quiapo, na pinangungunahan ni Coco Martin. Bukod sa pagiging movie icon, kilala rin si Jaclyn Jose bilang isang matapang, mapagmahal at palabang single mom, kaya naman marami ang umiidolong nanay sa kanya. Sa isa niyang Instagram account, nagbahagi ang aktres at Batang Quiapo star tungkol sa pagiging nanay. Aniya, ginawa niya ang lahat upang mapalaki ng maayos at mabigyan ng magandang buhay ang mga anak. Kalakip ang throwback photo niya kasama ang mga anak na sina Andi Eigenmann at Gwen Garimond Ilagan Guck, ang kanyang mga saloobin as a single parent. I am a single mom of two, I worked so hard to make them feel that everything was okay, simulang pagbabahagi ni Jaclyn Jose. Napuputulan ng ilaw o di makabayad ng rental, but that doesn't mean na ipapasa ko ang problema ko sa mga anak ko. I haven't gotten a single centavo sa mga anak ko, dugtong pa niya. Pagpapatuloy niya, kakayanin ko lahat para sa mga anak ko. I did all my best to raise them. Happy lang. No controlling, para pag time naman nila, gawin nila naman para sa mga anak nila. Mariin din niyang sinabi na hindi siya masyadong pakialamerang nanay, lalo na sa personal na buhay ng mga anak. Di ako nakikisawsaw sa issue, just giving my point. Let them, at the end they will be more responsible. Us parents must understand our children. Let them live. Madadapa yan pero babangon kung hahayaan natin sila, dagdag ng premyadong aktres. May paalala din siya sa mga kapwa niya magulang, huwag i-obligate your children to pay your dreams, they have their own too. Sa isang hiwalay na panayam, sinabi rin ni Jaclyn Jose, na isa sa mga natutunan niya bilang lola, at ang i-let go ang panganay niyang si Andi na may tatlo ng anak ngayon. I need to let go of Andi, because she's at the age na, she knows what she's doing. She can take care of herself na and her daughter. She's doing well in taking care of her daughter, say pa ni Jaclyn. Samantala, sa pagkamatay ng aktres, binatikos naman ng mga netizens ang anak nitong si Andi Eigenmann.
Anila, anong klaseng anak raw si Andi Eigenmann, wala raw itong utang na loob, dahil tila napabayaan nito ang ang kanyang ina. Pumasok si Jaclyn Jose sa Batang Quiapo, para matustusan nito ang pangangailangan, at makabili ng mga gamot, dahil matanda na ang aktres. Ayon sa mga netizens, malaki nga raw ang pagkukulang ni Andi sa kanyang ina. Nakita naman ng mga taong nasa scene of the crime na dumating na si Coco Martin, ang director at producer ng seryeng Batang Quiapo, kung saan kasama si Jaclyn Jose, bilang si General Dolores Espinas na namamahala sa kulungan.